Congratulations, Fame. Congratulations, Fame.
Congratulations! Uy!
Thank you!
<laughs> Siya ay nakakuha ng award na with honors.
Honor! High honors!
Third placer siya. Tapos ano pa yung mga award mo?
Saan yung dapat suot niya yung ano niya?
Ay, yung mga medals mo. <laughs> Teka niya ay with
Ay, suot niya yung
Honor!
honors!
Yan.
High honors!
High honors pa. Gusto. Ang dami niyang medals, guys. Ito yung proof ng kanyang mga ka-artihan. Kasi best in art, best in storytelling, best in social
Memory verse.
Memory verse.
media, memory verse.
Wow, galing.
Kalimutan ko na yung iba. Kain po tayo! Na.
Tapos leadership.
Leadership daw, di ba? Ang saya niya. Kain po tayo.
Galing.
Kain po tayo. So, kinuwaan kami ng Jollibee ni Mami.
Ang request niya kasi Jollibee.
Yeah.
Ito na sa kanin. Ay, ito manok, ano, chicken, oh.
So guys, open muna natin.
Oh, it's
<laughs>
<laughs> It's okay, it's okay.
okay.
Okay guys, haluin lang natin.
Sa akin, fried rice.
Kasi bawal kay Mami.
Nagluto kasi ng breakfast si Nang Lisa. Mas gusto ko yung lutong bahay kaysa sa mga instant food.
So first, ito try natin yung gravy. Ay, bubuksan natin yung gravy.
Tiyan mo yung spaghetti ng ano, Jollibee, pang pusa.
Kaya nga, konti.
<laughs>
Sarap ng gravy.
Kain po tayo.
Buhos natin po sa kanin.
Pero masarap yung kanin nila.
Sarap.
Kahit walang ulam.
Ano pong sauce na to?
Alin na? Yung gravy nila masarap.
I-mix natin yung kanin, guys.
Wayne, ito na, Wayne. Yung ano, spaghetti.
Spaghetti pababa.
Nang Lisa! Pakita ko naman dun. Yan. Si Nang Lisa na makakasama ni Fame sa pasukan.
Sarap.
At saka pag wala si Mami. Di ba, Fame?
Dumi pa, maganda pa rin school na yan, no?
Opo.
Ang sarap.
Anong sabi mo sa school mo, Fame? Anong sabi mo sa school mo?
Salamat po sa mga award.
Yes. Thank you to all the awards. Di ba? Inalagaan ka nila ng isang taon. You have to appreciate Ma'am Jennifer also. Umorder siya ng halaya. Nang Lisa, tikman natin itong order ni Fame na halaya.
Favorite mo yan, bes?
Paborito namin dalawa. Sa mall. Nagtitinda na pala sa mall ng mga ganito. Halaya. Nak, pakiabot yung maliit na spoon. Yan.
Ito.
Yung maliit lang. Smaller.
Ito?
Yan. Thank you na.
Welcome.
This one is halaya. Uy, makunat.
Ang sarap.
Ang sarap ng halaya.
Hindi matamis.
Mama, try chicken.
I love my chicken. Tikman mo ni Halaya. Ubo mo lahat. Lahat. Sarap, no?
Mm.
Tapos sa mall, meron ding tindang dark chocolate na cake, dream cake. Hindi rin daw ito masyado matamis. Pero syempre may sugar to.
Guys, masarap nga yung halaya.
Tikman natin ang dream cake.
So guys, may drinks din ako. Kala nyo wala na.
Saan yung kay ganito ni ano?
Meron siya na. Sa'yo yan.
Saan ito?
Ang sarap ng dream cake. Medyo ano siya, medyo mapait ng konti. Dark chocolate talaga.
Mm.
Dark sugar to eh.
Sarap oh. Meron din ako oh.
<laughs> Sa kanila Coke float. Kasi gusto talaga nila ng soft drinks eh. Ay bawal sa akin. Kaya ang order ko, pure buko juice.
Pure buko juice.
Malauho.
Para kay mami, masarap yung buko juice. Pero sa akin, sakto lang.
Kasi matabang to, hindi matamis, kaya ayaw mo.
Matamis kaya yan? Hindi yan matamis.
Nang Lisa fried rice pa. Oh, Nang Lisa.
Oo. Thank you.
Sarap na fried rice ni Nang Lisa. Nang Lisa hotdog.
Mm. Sarap naman yung mukbang nito.
Masarap magluto si Nang Lisa.
May timpla. Asin.
Sarap.
What's this black thing?
Chicken yan.
Iba ano pa ba oh, skin. Gusto mo di ba?
Mm.
Mm.
Sa'yo yan eh.
Hindi, kainin mo na, be.
Ayaw mo na skin?
Hindi. Ito na lang sa akin, oh.
Nang Lisa, ubusin mo yan. Wala kakain yan.
Ano yung pain? Pero mo, masarap yung malutong yung ano, balat.
Egg.
Pwede, mama.
Oo.
Yes.
Okay. Thank you, Manang Lisa.
Oo, welcome, bebe.
<laughs> Paalam pa siya kung pwede daw ba niyang kainin.
Kaya nga.
Yung skin lang. <laughs> Kakain na kami, babay na. Nang Lisa, babay na tayo.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye. Kain.
Congratulations ulit!
Congrats, be.
Thank you.
<laughs> Saya-saya ni Fame, ha? Sobrang saya niya, ha? Kasi ko siya pinapakain talaga ng mga... Kala mo tunay, eh, no? <laughs> Anyway, kain po tayo.